Alam mo ba na noong panahon ng Martial Law, hindi nanahimik ang IFI? Maraming pari, obispo, laiko at kabataan ng ating simbahan ang tumindig laban sa diktadura, hindi bilang politiko, kundi bilang mga taong naninindigan para sa katotohanan at dignidad ng tao. Marami ang nakulong, tinortyur, pinatay, at iba ang nawawala hanggang ngayon, pero hindi sila umatras sa panawagang makiisa sa bayan. Hindi ito kwento ng politika. Ito ay kwento ng pananampalatayang nagkatawang tao sa tapang at sakripisyo. Sa gitna ng takot at panunupil, naging bahagi ang IFI ng kilusan para sa karapatang pantao at pagbabalik ng demokrasya. At hanggang ngayon, bitbit natin ang aral ng panahong iyon na ang simbahan ay dapat laging nasa panig ng inaapi, hindi ng mapaniil. Ang laban noon ay laban para sa bayan, at ang laban para sa bayan ay paglilingkod sa Diyos. Ako si Bishop Tonyo, obispong migrante sa Europa, at ito ang Araling IFI. Magsamba, mag-aral, maglingkod.